Hi guys, so welcome back to my channel at sa aming channel ni Arman. So ngayon ay nandito ulit ako sa aking project sa Valenzuela, ang two story na bahay na renovation. So ayun, i-continue ko yung pagkabit ng mga pinlight. Shoutout sa ating mga kaibigan. <laughs> Dito ako sa living area muna. Bali, mayroon akong apat na pinlight dito. Ayan. Dalawa doon. Kanto-kanto, then dito, and then dito. So, yung sukat natin dito, mula doon sa kabila, kabilang wall, papunta dito ay sixty. Then dito ay uh, fifty, papunta dito sa gitna ng ilaw. Bali, sixty centimeter, then fifty centimeter. Ganun din doon. Pagdating dito, ay kukuhain ko yung gitna na yan. Dito ko siya itatapat para magka-level sila o magka-helera sila papunta nung isang ilaw doon. Ito, ito, yan. So para makuha ko yung pinakasaktong sukat noon ng sixty doon. So kinuhaan ko muna sukat yung kanto nito, then yung tiles. Tapos dahil tuwid naman yan, papunta dito, kinuha natin yung sukat nun, then start dito. Ito yung kanto nung wall na yon. Dinala natin ang sukat dito, papunta dito, yan. Mula dito, nagsukat tayo ng sixty centimeter. Ito na yan, yan. Tapos, yung gitna ng ilaw na yon, kinuhaan ko yung gitna na yan. Tapos, ito na yan siya. So, paano ko nakuha yon? So, sa tiles pa rin. Yung tiles, sinukatan ko. At dinala ko dito. Yan. So, ang gagawin ko dyan, para makuha ko to doon sa kisame, lagyan natin ng hulog yan. Ito, may hulog tayo. Yun. Imported from Mexico. Yan o. Guys, ang bigat. Original. Ano to, Ben? Pamimigay mo?
Oh, binibenta ko yan eh.
<laughs> Kala ko pinapamigay mo na to.
Sa
Galing to Mexico, guys. Minana nung kanunuan ng kanyang architect. Uh,
bibigay natin yan sa ano mo, sa subscriber mo.
<laughs> binta natin, oh. Oh, pure ano to, oh. Copper, oh. Taon niya ay ano, seventeen ninety-four. Wow. <laughs> Ang tagal na nito. Talagang pang Mexico yan, guys, oh. Made from Mexico. Yan, oh. Made in Mexico. Nabura na yung made, eh. Mexico na lang nandiyan sa baba. So yan. Pagka ano natin dito, ito, halimbawa, yan, yan. Itatapat ko to doon, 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 doon. Sa guhit ko na yon, yan, oh. Yan. Pag nakatapat na yan dyan, siyempre, yan na yung mamarkingan natin, itong hawak ko dito sa dulo, doon sa kisame. Para mailagay natin yung pin light na naka align sa sukat nitong wall papunta doon. So hindi na tayo magtatansi mula doon kasi iniiwasan natin yung pag-retouch ng pintor. Kasi pagka naglagay kasi ako ng tansi, siyempre maglalagay ako ng black screw at mabubutas na naman, although na maliit lang yon, pero uh, dagdag retouching na naman. Uh, so yung ginagawa natin na to, accurate naman yan doon sa pinaka sentro ng pinlight na to. So yan, uh, papakita natin sa inyo guys yung mga ganitong mga pamamaraan. So yun guys, ganyan lang ang mga pamamaraan kung gusto nyo makuha ng eksaktong sukat yung mga pinlight nyo na wala sa pader o malayo sa pader. Okay, itapat lang natin dyan sa ating ginawang cross. Okay. And guys, tapos na yung isa. At dito naman yung isa, meron din dito. Ito. Yan. So nilagyan din natin ng ganyan para makuha din natin yung saktong pinlight dito kasi nga dito wala ng wall, hindi na natin ito masukatan ng sakto papunta dito. Kaya dito tayo nagsukat sa baba sa tiles at uh, dito. So ayun na guys, tatandaan na natin. Bali, bubutasin ko na yan para okay na. So ito pala yung pang labing dalawang araw ko dito sa site na to. Ano yun? So ayun na guys, butas na yung isa. So itong isa, sunod natin.
Ayan. So yung dalawa na lang, isa doon at isa doon. Sa sulok. You know? So isa na lang. Doon na lang, sa side na yan. So ayan na guys. Butas-butas na. Oh. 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 So time check pala, alauna twenty-four. So sa loob ng twenty-four minutes ay natapos natin yung apat butas. At alauna tayo nagsimula. Okay, kabit na natin yan. So mamaya time check natin ulit kung gaano siya katagal ikabit. Um, alauna twenty-nine. So ibig sabihin tumatagal ng five minutes yung pagkabit mula pag-splice hanggang sa pagkabit ng bulb. Ayan, so mamaya na natin ulit papakita pagtapos na. Okay, so naibanggit lang natin yung bilis ng pagkabit niyan. Ang kagandahan niyan kasi kapag walang metal paring na natatamaan ay talagang mabilis lang siya ikabit kasi gypsum board lang yung ceiling natin. Di ba yang? Mm. Ayun o. Ating masipag na kasama. Kaya malinis yung ating uh, tiles dito palagi. Sinusunod niya pagwalis. Ililipad ng hangin yung takip tapos ibabalik niya ulit.
So ayan guys, tapos na. one forty-one lang ng hapon. Ayan oh. Wala pang isang oras. Apat na ilaw. Tapos nakabit. Ayan. So mabilis lang talaga siya ikabit. Basta hindi natamaan yung metal paring. So yun, meron pa akong ikakabit sa second floor. Sa C R. Then dalawa sa C R at dalawa dun sa isang kwarto sa tapat nito. So akyatin natin. So ayan guys oh. Pwede na ba hawakan to? Tapos na primer nung ating ano. Tapos na primer yung pinto natin guys. Duko finish. Oh, ayan oh.
Bukumpi.
Dokong-doko guys.
Bukumpi.
Buko, buko finish. <laughs> Buko salad. Duko finish. Yung isa nating ano dito, kapartner. Bye, ayos ka lang dyan. Kumusta yung ginagawa mo? Minsan, ayun oh.
Amazing ano?
Minsan nakikita natin nagtatiles, minsan uh, maso naman siya. Builder naman yan next time. <laughs> Walang tapon.
Amazing labor ako eh.
<laughs> Amazing labor lang. Ah, ito kinakabit na ni Marvin yung hamba ng pin, uh, pinto ng C R. Ito kakabitan ko na to ng ilaw, dalawa. Pin light yan. Sa gitna lang. Sabi ni boss, gitna lang natin to. Then, gitna lang natin yung sa shower area. Kaya tingnan natin mamaya kung gaano kaliwanag yung isang ilaw sa ganito kalawak. Mga ano siguro yan, oh. Mahigit dalawang metro yan, oh. Dito, uh, ayan, ito, dalawang pin light na lang dito. Pero ito, uulitin daw. Papalagay kada sulok kasi hindi nag-proportion yung kanyang location ng mga ilaw. So, lagay natin kada sulok. Tapos, ayan na lang, dalawa. So, bali, apat na ilaw dito sa taas. Apat na ilaw, kasi kasama to dito. Then ito, lagyan ko din siguro ng isa. Doon, no? Kasi nga, tatlo lang ito eh. You know? So, ang area na to, madilim paggabi. Kaya lagyan natin yan. Ayan, no? Para maging proportion yung liwanag sa area na to. So, ayan na guys, umilaw na. Ayan, ito yung nandito sa second floor na ginawa ko kanina na in-arrange natin ulit yung mga ilaw dahil hindi nga naging maganda yung unang design na pinagawa sa atin. Kaya ayan, inulit natin. Ayan, okay na. So, bali ito, magkasabayan. Dito natin nilagay sa taas. Ayan.
Itong dito sa bungad. Yan. Then, itong pangalawa sa gitna, yun yun, nandun. Then, itong isa, yung nandun sa may bintana. Ayan. Ayan. Sa tapat na ito. Kasi meron siyang table dito. Ayan. Ito yung ilaw niya. Then, itong dalawa, may dalawang return pa natira. Ito yung nandun sa labas. Sa, dyan sa sulok ng uh, eaves. Then, yung isa, andito, para sa ceiling fan. Then, dito sa C R, ayan, kapagkabit na rin ako. Dalawang ilaw lang ang pinalagay dito. So, yan. Ginita natin sa part nitong uh, sink. Tapos, yung isa, gitna natin sa shower. Ayan, sa dulo. Ayan. Umilaw na silang dalawa. Then, dito sa family area, so nagdagdag na tayo dito ng isang ilaw. Yan, may kapartner na yung isa. Yan. Ito yung switch niya, pangalawa. Ito. Ayan o. Yun. Then, yung unang, yan. So, baguhin pa naman natin to. Pag, pag nag-final tayo ng uh, paglagay devices, ito, dito natin ilagay sa taas. Kasi kalimitan kapag uh, gumamit tayo ng mga ilaw, kung saan yung pinakabungad, yun yung nilalagay natin sa una. Kaya pagbaligtarin pa natin yan. O, ayan. Okay na. Lumiwanag na yung part na to. Balanse na yung liwanag ng area kasi nadagdagan na. Then, to. Ayan. So, ang oras na ay, yan guys, time check, six thirty na ng gabi. Sa baba guys, testingin na rin natin yung ating mga ilaw doon sa <clears throat> living area. Testing tayo mga ka-warrior. So, ito, bagong switch na to. Yan. Oh. Then, pangalawa. Ito, yan. So, yung gitna, wala pa tayong ilaw para dyan. Ayun. Maliwanag na. Then, kulang na lang natin sa labas. Then, mga gitna. Gitna din dito. Sa dining area. Bali, dalawa to. Isa dito sa taas ng mesa. Then, yung isa para dito sa sentro ng kitchen island.